Rob, sa mga order po ng Big Head Black Mass. Ayan po, huli po namin ngayon. Ayan po.
Yung tinawag si Epoy.
Parang Jerus, hindi yung tinawa. Ah, si Madam Florence, ang may-ari ng Guidotti Compound. Black Mass.
Walang yan.
Ah, eighty kilo. Iisang batiya mo.
Madami ba?
Oo.
Tatay, sumjok na.
Napakadaming huli parang M P.
Tumali ka na naman.
Oo, kung di nakalpas.
Parang parang magkano rin uli.
Uh, kaya dalhin yan doon sa pila.
Napakadaming huli parang M P.
Mm, sana nga.
Sa
Macho.
<laughs> Isang tilapia.
tilapia.
<laughs>
<laughs> Karatig lang namin.
Uh, uh, ay, wala eh. Ano kami?
Diba?
Aba.
Ipit na gasolina to.
Mm-hmm.
Ya, isa.
Si Boy Flat eh.
Oh, alanganin.
Wala.
Pitong kilo. Alanganin, yan mo, hirap mo rin, ano, hirap mo, ano.
Hirap mo, yan, pantay.
Yeah. Pitong kilo.
Yeah.
Ay, Morris siya.
Tama siya.
Yeah.
Ay! Ah.
Ah, sira.
No, bal.
<laughs> Binabayuot. Pa isa-isa na ah. <laughs> Nabayutang, bayutang ng taranga ba? <laughs>
Ito ay kulang pitana.
Pito, pito, pito. Pito yan.
Oh.
Sige, ano mo, sige, pito. Sige, saan tayo mag, ano.
Yeah.
Isa-isa lang.
Kaya mo bang buhatin niya?
Ha? Oh.
<laughs>
Ang laki. Ano sa kaya nakakadali niya, may pakso kayo.
May paksal yung dalawa.
Anim.
Wala ba kaduli?
Isa. Oh, wala. Kay Uncle Pax, isang
Eh, dalawa
Trese.
tilapia.
tayo.
<clears throat>
Anuhin mo naman, tatay, bilang eh.
Huli ang gusto ko.
Trese.
Trese. Ang lalaki yun ah. Oo ba?
Lima.
Sige. Diyocho. Sige, isa kang ta.
Dieciocho.
Ang dami ano.
Mahigit malalaki.
Walang buntis.
Ay, apat. Diyocho, twenty-two.
Veintidós.
Wow, kaya mo ba niya, Florence?
Oo, kaya yan. Pandayak eh.
Anim na kilo. O pito.
Hmm, twenty-two.
Veintidós. Veintinueve.
Nueve.
twenty-nine.
Walang maliit, ano? Yung isang size.
Tingin.
Apat na kilo. Trenta ah, lima. An.
Oh.
thirty-four.
Okay.
Dito muna na.
Meron pa sa ilalim. Tagalin mo na. Ayun, sa ilalim. Ayun. Hugutin mo sa ilalim. Ayun. Ayun. Saka may tilapia pa eh.
Ito kami.
Layo naman, macho.
Galing.
Sige, mamaya na talaga.
Black mo sa tilapia.
Ito yung black mas malaki ayo.
Bumeron pala ron.
Ang tanggalin nyo ito ah, ito.
thirty-four. Mamaya na.
Sige, mamaya na. thirty-four. Lima. Sige.
thirty-four, thirty-nine.
thirty-nine.
Bente sa'yo, oh.
Apat. Sige.
thirty.
forty-three.
forty-three.
Wow.
Ah, macho, hilahin mo naman dito.
Sige, ito.
forty-three.
Walo.
forty-three. fifty-one.
Sige. Ano to? Oo. Oh, sige, pala yan.
fifty-one.
Nasaan siya ng M P?
Sa dagat eh.
Si Juan. At saka...
Anim.
Ano, fifty-seven.
Ah. Sige, malaki na ako rin. Tatin niya. Ito.
Anim.
Ano, sixty-three.
Three. Ah, ah. Bali. Ano, napakadami niya.
Eh.
Walo.
Ano, seventy-one.
sixty-three, seventy-one. Ah, ah.
Oh.
Sorry. Kaya pa.
seventy-one. Yung malaki ah.
Ayan, na.
Walo.
Walo. seventy-nine. Naku po.
Ah, ayo, balaki na ito.
Kuha naman yung dalawa niya nga.
Ito yung dalawang ta.
Okay, ito ang dalawa.
Meron pa rin sa ilalim.
Ilaw na, seventy-nine.
Ano sira niya? Oo. Oh.
Ah.
Ang laki, oh.
Ah. Kakira.
Sa kiluang.
<laughs> Dito, dito. Ay, ano naman. <laughs> seventy-nine. Alin ba dyan, Aleng?
Ang laki.
Ayun, malaki yun.
Dinalakang ako.
Ano, sira na. Ano kilo?
Sisira, sisira ang kilo ha.
Hindi.
Iipot mo rin nga. Oh, ay mo iipot ba?
Ay, may upod eh.
Sige. <laughs>
Hmm, tatay, hawa ko.
Yeah.
Ha?
Ano, nakakita. Seven.
Sampu.
Ikaw. Nine.
Sampu.
Hmm.
Ninety-nine.
eighty-nine.
Ayan, oh.
Sampu.
Ninety-nine. Wow, eighty-nine. Yung isa, yung kukunin.
Isa.
Ito na. Nasaan pa isa?
Ano yan?
Oh, pakalayo eh.
Dito, ito yung pante, dito yung pante, dito yung pante ko.
Okay lang.
Ito. Dito, malagay mo na rito.
Ito.
Vlog.
Ay,
Boy.
Pauwi na ba sila, M P?
Ba, baka naghahanap pa ng mina yung.
Hinahanap pa namin ah.
Ano, sorry. Ano?
Yung.
Ang laki na.
May talapia.
Wala isa kanduli, no?
Oo.
Nandun niya.
Wala, ay talwa yang eh.
Tatay, hilahin mo.
Baka nasa ano ng pante. Tanggalin mo na yung papag niya, Kois.
Wala nga naman sa kanduli niya.
Patong mo na, patong mo rito yung ano, papag para ano. Papag, patong mo yung papag at lalagyan ito. Last ball.
Hmm.
eighty-nine.
Ayun na, huli na. Ha?
Wala nang ano, paano lang yan yung pa. Isang susubla, pangaloy wala na.
Okay.
Ito, ninety-six. ninety-six, kulay sandaang.
ninety-six. Oh, ninety-seven, no.
May kanduli dyan.
May kanduli, wala nga naman. Wala.
Pero wala pa bang kainan na?
Wala. Malaki-laki.
Malaki-laki naman din niya.
Wala.
Pero mag-chat na tayo.
Yan na.
Ilalagay ko lang ito dito. Isali mo na, isali nga to.
Oo.
Para mga. Oo.